Malakristal sa linaw ng tubig, lunti ang kapaligiran, at malakas na lagaslas mula sa bundok, isang nakakamanghang likas na yaman na matatagpuan sa probinsya ng Laguna. Tara't samahan nyo kaming i-enjoy ang talon na ito. Sino ba namang hindi nangarap na libutin ang Pilipinas? Sa dami ng mga gandang tanawin at pasyalan, mayamang kultura at masarap na pagkain na tiyak maipagmamalaki natin. Kaya mula dito sa Agoncillo, samahan nyo kaming tuklasin ang natatanging ganda ng Batangas at ang mga natatago pang natural na ganda ng Calabarzon. Hanggang sa unti-unti ay malibot na natin ang iba pang lugar mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya't ano pang hinihintay nyo? This is Dionny and Isking, mga dating empleyado na ngayon ay may maliit na negosyo. Tara, libot tayo! Ngayon nga ay nasa Majayjay, Laguna tayo para libutin ang isa sa naggagandahang talon dito. Walang iba kundi ang Taytay Falls. Sa mga nais magpunta dito at gustong makita at ma-experience sa kagandahan ng Taytay Falls, ito ay may layong one hundred twelve kilometers mula sa Maynila o nasa tatlo at kalahating oras na biyahe. Para sa private vehicle, pwede kayong mag-S L E X from Manila, Exito Turbina, Calamba, papuntang San Pablo City, via Santo Tomas at San Pablo to Majayjay. Pag nasa Majayjay na kayo, pwede na kayong magtanong sa mga lokal kung saan ang papuntang Taytay Falls. Maaari nyo rin naman itong i-search sa maps. Kung magkukommute naman kayo, pwede kayong mag-bus sa L R T Taft Buendia going to Santa Cruz, Laguna. Sa Santa Cruz, pwede kayong sumakay ng tricycle papuntang terminal ng jeep. Sa jeep, papuntang Majayjay. Sa town proper ng Majayjay, maaari na kayo mag-tricycle papunta sa pinakamalapit na bababaan papunta sa Taytay Falls.
Mula sa Bukana, kailangan nyo lamang magbayad ng fifty pesos each na environmental fee at bukas ito ng alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Hindi pa man kami nakakalayo, ay bumungad na sa amin itong souvenir shop na ito. Natuwa si Missus kaya bumili na siya ng ilang items bilang remembrance.
Pwede rin sa ano, kamay.
Naririnig mo na ba yun? <laughs> Excited na ako ma-experience yung sinasabi nilang malamig. Malamig. Dito.
Wait lang, mag-vlog. Sarap.
Guys, kita niyo naman yung outfit. Mm-hmm. Kapamalamig kasi sabi nga nila, malamig daw ang tubig. <laughs> Mamaya natin, mamaya natin malalaman kung totoo nga. <laughs> Excited ka na?
Oo.
<laughs>
Ang ganda ng lugar.
Parang kang naglalakad sa park. <laughs> Sinasabi ko na sa inyo, konti lang galin, <laughs> konti lang dalhin yung gamit. Kung maaari, tubig lang. Malayo-layo yung lakarin. Maganda naman.
Ayos lang maglakad, basta ganito yung paligid. Malamig, maraming halaman, saka maganda yung lugar. Ah, maganda yung lalakaran.
Tsaka maganda yung kasama. Maganda yung kasama. <laughs>
<laughs>
Dam, tingin mo susuyo na malaki.
Ah, naririnig na namin dito yung lagaslas ng tubig galing sa sa ilog.
Maganda dito guys. Kaso, i-ready nyo din yung, yung mga binti nyo kasi medyo mahaba-haba yung lakaran. Pero okay lang. Na makikita naman natin sa dulo kung, kung gaano kaganda yung falls na pinagmamalaki ng Taytay. So, balikan natin, balikan namin kayo mamaya para sa falls. Tingnan natin kung gaano. Wow! Kita na dito! So yan guys, dito sa taas. Kita na namin, pero hindi ko pa alam kung ayun na yung mismong falls. Pero yun oh, malakas na yung lagaslas ng tubig eh. Ah, makikita natin mamaya kung ayun na. Linis ng tubig oh. Ang ganda. Ano to? Aplas.
Mga pangalan ng puno.
Ah, puno?
Ayun pa, oh, alabas.
May mga ganito guys kasi protected siya ng D N R. Tama, di ba?
Oh.
So hindi ka pwede dito mamitas ng mga halaman. Kasi lahat to protektado ng gobyerno. Ah, bawal din magkalat.
Ang Taytay Falls at Mount Banahaw ay protektado ng D E N R, kaya mahigpit na ipinagbabawal ang pagkakalat at pagpitas at pagsira ng mga puno at halaman sa lugar. At tingin ko rin, bawal ang panghuhuli ng anumang uri ng hayop dito. Pinag-iingat din ang mga turista sa mga guho at sa posibleng pagguho pa ng lupa.
Ah, guys, malapit na kami. Tanaw na namin yung falls. Mula dito, makikita, nakikita na namin yung falls.
Ang maliit na bayan na ito ng Majayjay sa probinsya ng Laguna ay kilala sa natural na ganda. At sa pagbisita namin dito, kitang-kita ang pag-aalaga nila sa kalikasan.
Ngayon nga ay nasisilayan na natin ang sikat na sikat at dinarayong Taytay Falls. Ang taas ng talon na ito ay nasa twelve meters o thirty-nine feet. At ang malamig at tila ba nilagyan ng yelo na tubig na bumubuhos dito ay mula sa Mount Banahaw. Napakalinaw ng tubig nito, kaya naman napakasarap magtampisaw.
Ay, the moment of truth. <laughs> Legit, guys. <laughs> Parang may yelo.
Napakasarap maligo sa talon, mag-picnic o mag-barbecue sa paligid nito. At kung may mga alaga naman kayong aso, ay pwedeng-pwede sila dito.
Hindi mo madadaya ang paglangoy dito kay nakita ang kamay mo.
<laughs>
<laughs>
Para sa mga nakamotor at may dalang sasakyan, may mga parking area naman sa Bukana. twenty to twenty-five pesos sa mga motor at nasa fifty to one hundred pesos sa four wheels. At kung nakaabot ka sa punto ng video na ito, pa-comment naman kung saan ka nanonood para malaman namin kung saan na nakaabot ang video na ito. Masarap talaga mag-relax at magbabad sa malamig na tubig at i-enjoy ang napakagandang kalikasan. Mula sa nakakapagod at stressful na pagtatrabaho, huwag nating kalimutang paminsan-minsan e bigyan natin ng pahinga at kasiyahan ang ating katawan. Maranasan ang kalikasang kaloob sa atin ng Poong Maykapal.
Gusto ko pa maglangoy.
Paalis na kami guys. Paalis na kami kasi nilalamig na din kami. Tapos wala, <laughs> ako nilalamig na ako pero wala, wala kasi kaming dalang ano eh.
Ikaw lang. <laughs>
May towel ka bang dala?
May towel akong dala.
Ah, may dala pala siyang towel.
Nasa motor.
Kaso wala akong dalang pamalit. So,
Eh, ito kasi dapat pamalit niya. Eh, hindi niya, bin, hindi niya hinubad. Eh, di,
kalimutan ko.
yan.
<laughs>